Miniso got what you want, come and have some fun. Miniso got what you want, come and have some fun.
So, pag stress ako, ito favorite ko puntahan, Miniso. Cute-cute ng cat. Kaso 449. Tapos ang daming cute na stuffed toys. Ito din yung seashell. I want. Alam mo, kung may lalagyan lang ako, gusto ko bilhin to lahat. Ang dami-daming cute stuff. Oh, tumblers naman. Nako, sobrang papagalitan na ako ng asawa ko kasi sobrang addict ko sa tumblers. Ayun, ang cute-cute. May purple, tas meron pa yung mga rainbow balls thing. Ang cute. Tapos ito, smiley face. I like it. Kaso, I can't buy. Not 'cause of money talaga ha. But, ang dami ko ng tumbler, di ko na alam kung saan ko ilalagay. Ano ba tawag dito sa mga pelos ito? Sobrang daming ganyan, no? Grabe. <laughs> Basta purple, ang cute. Kahit ayoko si Snoopy, cute pa din. Ito, muntik ko na bilhin. Kaso ano naman lalagay ko dyan? Tapos ito, okay sana kung pang office, tas may freezer. Para lagi may ice sa office, tas may cover pa. So, hindi kadiri. Ito, favorite ko sa aisle na to kasi pang kikay, tas mura lang. Bili ka lang ng ponytail, masaya ka na. Tapos ito mga brush na iba-ibang kulay. Tapos mga facial mask. Oh my God! Ang cute! Gusto ko nito! Ang ganda ng color blue and pink. Wow, Barbie! Oh, tapos ang cute lalo nito. Oh, I want also. Sorry, lumalabas yung pagka-arte ko. Ang dami kasing cute eh. Tas Barbie pa. So yun, na-distress naman ako kahit papano. Sumaya ako dahil sa Miniso.